Mga bisita tayo sa taas. Ito yung dragonfruit natin. Ito niya, malinis na. Yan. Sinisimulan ng ano yan, damuhan. Pagkatapos sila dun sa ginagawang kulungan ng manok, dito sila lahat pupunta para damuhan yung dragonfruit natin. Medyo matataas na guys. Ito nyo. Yan. Ito mga tinanggalan na namin to ng ano eh. Napurun na to. Yan. Konti na lang. Meron na mga malapit sa finish line. Ibig ko sabihin sa gulong. Ito. Taas na rin to. Pinya, ayan. Oh. Yan, matataas na yan. Ito, ito kasi yung mga naunang itanim. Mga one hundred mahigit na post itong naunang tamnan ng dragonfruit. Ngayon yung kulang dalawang daang poste. Natamnan na rin lahat. Ito, hindi pa sila tapos maglinis dito eh. Pero nasimulan na. Yan, natin yan. Nasimulan na yung part ng dragonfruit na ano na na. Nalinis na yan. May mga shoots na rin yan. Ito hanggang dito. Ayan, mga shoots na. Mga matured cuttings kasi yung ginamit natin yan eh. Nabili lang natin sa halagang sampung piso. Pakamura. Yung una kong bili, twenty-five pesos isang cutting. So ito, yung mga bagong tanim natin. Ayan, umiiyak yung pamangkin ko. Nainitan, nainitan. So ayan. Ito medyo malinis na rin pala sa gawin nito. Ito yung mga bagong tanim. Ito nyo, wala pang ano. Kakatanim lang nito, isang linggo pa lang. Medyo naging busy kasi yung mga ano natin eh, tao eh. Ayan, yan. Kita nyo yan. Yan, mga bagong tanim yan, hindi pa nalilinis. Ito yung lilinisin nila to. After nung kulungan ng manok to, ayan. Kita nyo ito. Ayan, wala pa rin gulong. Yung hinihintay ko pa rin yung mga gulong na ibibigay sa akin ng ating kaibigan. Bibigyan na lang daw niya tayo eh. Bumili ako nung gulong nung una, nabili ko na sampung piso isa. Isang daang gulong lang yung nabili ko. Yan yung mga nakakabit doon sa gawin na yun. Isang daang gulong lang, tapos yung iba hindi pa namin ikabit. Kasi ito, sige, akit tayo doon. Ayan. Ayan. Nasa three hundred yung total ng poste ng dragonfruit natin. Dito.
Ayan. Ayan, three hundred lahat yan. Ayan. Yan, kompleto tanim na tayo. May sumobra pa tayong cuttings na hindi nagamit. Ayan. Kita nyo. Nandito ako, paakyat ako ngayon. Uh, itutur ko lang kayo para sa mga mahilig mag-dragon, mahilig magtanim ng dragonfruit. Saka yung mga nagbabalak ng magtanim ng dragonfruit. Magandang investment to. Kailangan nyo lang talagang alagaan. Ayan. Ayan o. Tingnan nyo. Ayun yung kubo. Nandito na ako, malapit ako sa taas eh. Ayun yung taas eh. Yung binabalak ko rin magpatayo ng kubo dito. Pero hindi muna ngayon kasi marami pang kailangan tapusin. Ito, dito tayo sa tuktok para kita natin lahat. Yan yung pinakatuktok ng ano. Hanggang dito yung lupa natin. Ayan. Kita nyo na may bakod. Ayan. Yung may bakod sa kabila. Medyo madamo na ron. Hirap ng puntahan pa, may ahas pa. Ayan, hindi mga kawayan natin. So yun, may bundok. Puro bundok dito. Malapit lang dito yung sinasabi nilang Tanauan na kasalukuyang pinupuntahan palagi ngayon ng mga mga tao na gusto mag-relax, mag mga nagbabakasyon. So ayan. Ayan yung dragonfruit natin. Ah. Konti lang, three hundred lang. Hindi kagaya ng iba, maraming ano. Pero malaki pa yung space natin dito, kaya pwede pwede pa tayo magdagdag next year kung maging successful tong dragonfruit natin. Makaani tayo ng konti. Makita natin potential. Magdadagdag tayo. Meron pa naman tayo dito for expansion. Ito to. Pwede pa tayo mag-expand dito sa gawin na to. Hanggang dun, pababa. Ayan o. Baka kaya pa dito ng mga limandaan pa. Limandaang poste, kayang kaya. Ang maganda lang dito, maganda yung view. Eto. Ayan. Kita niya, Santa Rosa yan eh. Fort Magsaysay. Ayun yung, kung nakikita niyo yung bundok Arayat. Ayun yung bundok Arayat. Saya, tignan nyo.
Yan oh. Diba? Maganda yung view dito. Ito yung isang nakaka-relax na na lugar, na lugar dito na pwede nating puntahan. Ayan. Meron pa tayong lupa sa gawin na yun. Nakabakod pero ang mga nakapatanim dun mangga. Tapos magpapatanim din tayo ng saging. Kasi ayon ayon kay Jan ang magsasaka, maganda ang kita kay, sa saging sa aking ka-farmer. Uh, gusto din natin subukan yan. So yan, shout, shout out ako kay Jan ang magsasaka, kay ka-farmer, sa kay Kasimanwa. Shout out sa inyo. So mainit na. Ang taas ng araw oh. Bababa na tayo. At para makapagluto na ng ano, tanghalian kasi alas diyes na eh. Mas mahirap bumaba kaysa umakyat. Pero di naman madulas kasi umaraw na. Mabuti na lang at umaraw na ngayon. Mga nakaraang araw, eh, panay ang ulan. Uy, muntik pa akong madulas. <laughs> So dahan-dahan lang tayo sa pagba. Mahirap na baka madulas pa tayo. So yan yung update natin sa dragonfruit. Huwag kayong mag-alala, lagi ko kayong i-update. Basta meron tayong ginawa dito. Susunod pagka natapos ng damuhan, papakita ko din sa inyo. Yan, nakababa na tayo. So, mga kasaka, mga ka-farmer, hanggang dito na lang ha. At babalik na ako dun sa kubo para mapag-bonding muna tayo sa kanila. Maraming salamat. Uh, like and subscribe nga pala. Uh, madagdagan natin yung subscribers natin.